Babalatan na po natin yung patola. Tayo po ay magigisa ng patola ngayon. Tapos na po natin balatan at hiwain ang ating patola. Hindi ko na po naipakita. At mapupuno po yung aking cellphone na naman ay mahihirapan naman po mag-edit ako. Tatanggalan po natin ng buto yung kamatis. Pagkatanggal po natin ng buto ay atin na pong hihiwain. Yan, tapos na po natin hiwain at tanggalan po ng buto yung ating kamatis. Naghiwa na rin po ako ng sibuyas, bawang at saka luya. Yan. Nalagyan po natin ng luya para mawala po yung langsa. Masarap din po yung sabaw pag may luya. Mag-uumpisa na po tayo maggisa. At yan, nalagyan ko na po ng mantika. Lagyan na rin po natin yung luya, bawang, Lagyan lang po natin. Ilagay na rin po natin yung sibuyas. Puting sibuyas po yan ating nilagay. Susunod na ating kawali. Nilagyan na rin po natin yung kamatis natin. Ilagay na rin po natin yung giniling. Atin pong igigisa yung giniling. Lagyan din po natin ng asin. Ayan, haluin po ulit natin. Lagyan din po natin ng paminta. Ilagay na rin po natin yung patola.
Lagyan po natin ng sabaw na kaunti at yan po yung magsasabaw na. Takpan po muna natin. Update po sa ating niluluto na patola. Yan, nagtubig na. Lalagyan po natin ng miswa. Dalawa po ang ating ilalagay. Si Kakulot po ay kumakain nito. Miswa at saka patola. Hindi bihira ang gulay na hindi kinakain. Lahat po kinakain. Yung saluyot yun. Minsan po naman nakain din siya ng saluyot. Kaya lang hindi niya nagustuhan ang luto. Hindi siya kakain. Pero yan, dati po maraming hindi kinakain na gulay. Yung sinabi kong pampaganda ng balat, ay kumain na po siya. Ano po yung lasa? Sarap. Lasa-lasa yung ano, yung luya. Tama-tama sinisipon po yung si Kakulot. Tama-tama yung sabaw. Ayan, at luto na po at atin na pong aahunin. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ano na, anak? Sige. Mainit.
Tingnan muna kayo dun ah.
Ha?
Ano matagal.
Tira ko pong inihaw kahapon.
At yan, may tilapia po tayo dito. Tira pa kagabi. Masarap talaga pag bagong luto yung tilapia.
Ba't kagabi inubos mo na yun? Masarap pala eh.
Kalahati nga aking nakain nito.
Yan, ikaw, tilapia.
Yan lang tayo ulit ang kuluto na may giniling. Malaki.